Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Budino at Tadashi Barua. Shoutout din kay Glenn Jonela. Maraming salamat sa inyo mga idol at shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Kinabukasan, kasama ang kanyang apat na bantay, mabilis na umalis ang mga ito doon sa minahan at papunta na doon sa lugar na sinasabi nitong si Tatay Kaloy. Ngunit bago umalis itong si Don Tiburcio, nagbilin muna ito sa kanyang mga tauhan na sumunod at palibutan ang nasabing lugar ng albularyo. Balak kasi ng mga ito na matapos nilang makuha itong si Andong, patayin na nila ang albularyo at ang mga kakampi nito kahit na tumutol ang isa nitong tauhan. Ang punto kasi ng isa nitong tauhan, natalo na nga ang mga malalakas nilang kinuha ng mga bayarang kriminal. Paano pa kaya ang kanilang grupo na aapat na lamang ang mga kasamahan nilang may kakayahan sa aspitong usal at malakas sa pakikipaglaban. Ngunit nagalit pa itong si Don Tiburcio na pag-alaman na kasi ng mga ito na nawala ang kinukontrata niyang pamilya ng mga mangangatay. Kaya hinala niya, maaring kabilang ito sa mga pagpaslang doon sa dalawa pang grupo. Dahil nga sinabi na sa kanya nitong si Andong na balak din itong ipapaslang ang pamilyang iyon. Batay na din sa kakaibang inaasta nito. Ang gusto lamang nitong si Don Tiburcio, kapag mapagtanto nilang wala na talaga ang pamilyang mangangatay, saka na sila gagawa ng mga paghakbang para tuluyang patayin itong si Tatay Kaloy.
Sa mga sandaling iyon, binabagtas na ng mga ito ang kakahuyan. Ang lugar kasi na sinasabi nitong si Tatay Kaloy doon sa may talon na nasa unahan lamang ng lugar ng Burong. Pinulong na din ng Don ang apat niyang mga tauhan tungkol sa mga dapat nilang gagawin sa oras na makuha na ang kanyang anak. Sa mga sandaling iyon, papunta na naman din ang grupo nila ni Tatay Kaloy doon sa nasabing talon, kasama nito ang kapitan ng kanilang lugar at ang ilang mga kagawad. Balak kasi ng mga ito na humiling kay Don Tiburcio na tuluyan na itong umalis sa kanilang lugar. Baka sa mga nangyayari sa kanila, baka tuluyan na nitong talikuran ang kanilang mga iligal na mga gawain dito sa lugar. Akay-akay din nila itong si Andong na may busal ang bibig dahil nga nagwawala ito pagkagising kanina. Kahit na nakagapos pa, ilang sandali pa ang mga lumipas. Pagdating ng mga ito doon, saktong natatanaw nila ang paparating na sina Don Tiburcio kasama ang apat nitong mga tauhan. Ngunit tulad nga ng bilin sa sulat nitong si Tatay Kaloy, tanging ang Don na lamang ang lalapit sa kanila. Sa mga sandaling iyon, mabilis nang nakapwesto na din sina BOTYOK. Nakatago ang mga bata at minanmanan ang kaganapan sa buong paligid. Batid nilang mga traidor ang mga ito at maaring gagawa at gagawa ang mga ito ng masasamang balak sa kanila. Kaya inunahan na ng mga ito ng mga bata. Binabantayan na nila ang buong paligid ng kakahuyan ng talon. Ilang sandali naman nang makalapit na itong si Don Tiburcio sa kanila, kalmadong wika naman ito doon sa grupo nila ni Tatay Kaloy. Ano ang kailangan ninyo bilang kapalit sa kalayaan ng aking anak? Pera, kahit na gaano pa iyan kalaking halaga, ibibigay ko sa inyo. Pakawalan na ninyo ang aking anak. Dito na napanting ang tainga nitong si Tatay Kaloy sa sinasabi nitong si Don sa kanila. Sa tingin pa rin ito na pera ang kanilang gusto at habol sa lahat ng kanilang ipinaglalaban sa kanilang lugar. Sagot agad nitong si Tatay Kaloy na hinugot na ang nakasuksok na itak sa kanyang tagiliran. Pera na lang ba ang mahalaga sa iyo, Don Tiburcio? Hindi namin kailangan ang pera mo. Kaya namin na kumita sa sarili namin na pagsisikap kapalit ng buhay ng anak mo ang pag-alis ng grupo ninyo dito sa aming bukirin. Hindi ito pagbabanta, Don Tiburcio. Napatay na namin ang lahat ng mga kinontrata mo. Kaya hindi malayong gawin din namin ito sa anak mo at maging sa'yo mismo. Maagap naman nasagot ng Don.
Ipapangako ko sa inyong lahat at sa iyo, Kapitan. Aalis na kami ngayon din sa aming pagbabalik sa aming mga site. Lahat ng aming mga kagamitan, ibababa na namin doon sa patag. Dahil sa sinabing iyon ng Don, agaran na nagkakasundo na ang dalawang panig. Ngunit wala silang kalam-alam sa tunay nitong pakay at plano na makuha na nito ang anak na si Andong. Agad na inaalalayan nito ng Don pabalik doon sa kanyang mga tauhan at bulong nito sa anak. Andong, ligtas ka na. Kailangan natin na makalayo agad. Papalapit na ang ating mga tauhan at gawin na ng mga ito ang pagtapos sa lahat ng mga iyan. Kahit na nanghihina itong si Andong, wika nito sa kanyang ama. Ama, hindi kaya ang mga iyan ng ating mga tauhan. Sobrang lakas ng mga iyan, lalo na ang mga batang kasama ng mga ito. Kaya nagtataka itong si Don Tiburcio dahil wala naman siyang nakikitang mga bata doon sa kinaroroonan ng albularyo. Kaya ang tanong nito sa kanyang anak, Anong mga bata, Andong? Wala naman akong nakitang mga bata sa kanilang kinaroroonan. Agad naman na muling sagot nitong si Andong. Ayon sa mga ito, Ama, ang mga bata ang pumatay sa ating mga binayaran ng mga kriminal. Maaaring nasa paligid lamang ang mga ito dahil kasama namin ang mga ito kanina lamang. Maaaring sa mga pagkakataon na ito, minanmanan na tayo ng mga bata. Kaya nang makarating ang mga ito doon sa kinaroroonan ng apat na mga bantay nitong si Don Tiburcio, agad na inaabisuhan ang mga ito na kansilado ang kanilang plano. Inutusan din nito ang apat na mga tauhan na abisuhan din ang mga papalapit niyang mga tauhan na huwag nang ituloy ang kanilang binabalak. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, nakabalik ng tahimik ang grupo nila ni Don Tiburcio doon sa kanilang site at nagdesisyon muna ang mga ito na umatras at muling mangontrata ng mga malalakas na mga mamamaslang. Sa ngayon, kailangan nilang umatras muna at sundin ang kahilingan ng mga taong taga-Burong. Ngunit hindi nangangahulugan iyon ng pagsuko dahil wala iyon sa bokabularyo ng matandang mayaman na si Don Tiburcio. Nagiging maayos naman ang lahat nang mabalik na mga ito sa kanilang mga site. Mabilis na nililigpit ng mga ito ang lahat ng kanilang mga kagamitan. Lahat ng kanilang mga sasakyan, ibinababa na ito papunta ng patag. Kaya masaya ang mga taong naninirahan sa lugar ng Burong sa pangyayaring iyon.
Ang kanilang inaasam-asam at pinagdarasal nangyayari na ngayon. At malaki ang kanilang pasasalamat sa grupo nila ni Tatay Kaloy, lalong-lalo na doon sa mga bata. Lumipas ang mga araw na panatili ng mga bata doon sa lugar ng Borong, nagiging matiwasay na at mas masaya ang kanilang bakasyon doon sa lugar. Ngunit isang araw, mayroong hindi inaasahan na bisita ang mga ito. Habang naliligo sa may sapa ang mga bata, mayroong isang napakabilis na nilalang ang biglang nasipat ng mga ito na umibis doon sa lugar. Napakabilis nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, nawala din iyon sa kanilang paningin. Ngunit batid nilang nagtatago na iyon doon sa likod ng mga batuhan at maaring doon sa likod ng mga kakahuyan. Naramdaman nila ang presensya nito kanina lamang, ngunit bigla itong nawala. Kaya pakiwari nitong si BOTYOK, nakapaglatag na ito ng malakas na usal na sa bulag para hindi matunton ang kanyang kinaroroonan. Agad na wika nitong si BOTYOK sa kanyang mga kasama. "Buddy, tingnan natin doon sa may batuhan. Sino naman ang isang ito at ano ang kanyang pakay sa atin?" Walang ideya ang mga ito kung sino ang nilalang na biglang nagpaparamdam sa kanila doon sa may sapa. Dito na lamang kayo, BONO, Gado. Abangan ninyo kung sakaling muling umusad ito doon sa kakahuyan. Matapos na masabi iyon nitong si BOTYOK, mabilis nang kumilos na ang dalawang magkaibigan. Napakabilis na tumakbo ang mga ito doon sa ibabaw ng mga batuhan papunta doon sa kabilang bahagi. At bago pa sila makarating doon, biglang may isang nilalang ang umigpaw doon sa batuhan at pagkatapos humarang ito sa kanila. Mabilis na napagulong ang dalawang mga bata at humanda. Ngunit agad naman nilang namukhaan ang isang iyon. Nakikilala nila at natandaan ang hitsura ng batang kaharap. Kabilang ito doon sa limang membro ng grupong mangangatay. Nakakasama nila ito nang labanan nila ang dalawang grupo na kinontrata nitong si Don Tiburcio. Napatigil ang dalawang mga bata at napatitig ang mga ito doon sa batang mangangatay. Agad natanong nitong si BOTYOK na nakataas na ang kanyang depensa. Anong kailangan mo sa amin? Siguro naman wala kang masamang binabalak sa aming grupo. Napangiti na lamang ang batang mangangatay at pagkatapos lumapit ito sa kanila. Agad nawika nito kay BOTYOK.
Siyempre, wala akong masamang binabalak sa inyo. Hindi ko kayo kaaway. Sa katunayan, gusto ko kayong maging kaibigan. Gusto kong sumama sa inyong grupo. <laughs> Muling tanong nitong si BOTYOK. Ano ang ibig mong sabihin? Gusto kong sumama sa grupo ninyo. Sa tingin ko, masaya kayong maging kaibigan. Alam na din nila ni Ama ang aking binabalak at iniisip. Kaya pumayag na din ang mga ito. <laughs> Napatigalgal ng ilang mga sandali sina BOTYOK at Nonoy. Hindi makapaniwala ang mga ito na ang batang kinatatakutan na mga ngatay at mamamaslang gustong sumama sa kanila. At hindi pa rin kumbinsido itong si BOTYOK sa tunay nitong dahilan. Pamilya pa rin kasi ng mga ngatay ang batang ito at baka may masamang binabalak ang mga ito sa kanila. Wikang tanong nitong si Nonoy kay BOTYOK. Buddy, ano ngayon ang pasya mo? Dapat ba natin na mapagkakatiwalaan ang isang ito? Sagot naman nitong si BOTYOK. Hayaan na natin iyan, buddy. Tara na, bumalik na tayo doon sa kinaroroonan nila ni BONO. At nang makabalik na tayo doon sa bahay nila ni Tatay Kaloy. Napakunot ang noo nitong si Kiram nang hindi man lamang siya pinansin ng kanyang mga kausap. Ngunit kalaunan, napapangiti pa rin ito. Tumalon na lamang ito papunta doon sa kasukalan at biglang nawala sa kanilang pakiramdam at presensya ang batang mangangatay. Ang paalala na lamang nitong si BOTYOK na dapat nilang bantayan ang bawat kilos ng batang iyon at mag-iingat na rin sa lahat ng mga pagkakataon. Lumipas ang ilang mga araw, dumating na ang araw na dapat na silang bumalik doon sa lugar ng Kanlasog. Mahigit sa isang buwan din ang kanilang inilagi sa lugar ng Borong. Ngunit habang inihanda ng mga bata ang kanilang mga kagamitan, biglang nakakaramdam ng kakaibang presensya na naman itong si BOTYOK. Pati pa nga itong si Nonoy, naamoy na naman ito ang presensya ng batang mangangatay. Kaya mabilis na lumabas ang dalawang magkaibigan sa bahay nila ni Tatay Kaloy at hinahagilap agad ang maaaring kinaroroonan ng batang iyon. Doon sa gilid ng sagingan, nasipat nila itong si Kiram na nakatayo habang nakangiti ito sa kanila. Nilapitan na nila ang bata at muling wika nitong si BOTYOK kay Kiram.
Mukhang kinukulit mo na kami, kaibigan. Ano ba talaga ang tunay na pakay mo sa amin? Sa tono ng pagtatanong na iyon nitong si Butchok, mabanaag na ang kakaibang inis nitong nararamdaman. Muling sinabi naman nitong si Kiram ang kanyang dahilan at balak. Gusto nitong sumama sa kanila at may basbas na ito ng kanyang ama. Bago naman makapagsalita itong si Butchok, biglang nakakaramdam muli ang mga ito ng kakaibang presensya at bago pa nila mahagilap ang pinagmula nito, nakita nilang lumabas ang isang taong may matipuno na pangangatawan galing doon sa loob ng sagingan. Nakikilala din agad nila ito, si Maki, ang pinuno ng pamilya ng mga mangangatay. Agad na lumapit ito sa kanila at wika nito kay Butchok. Dodong Butchok, sana pagbigyan mo ang kahilingan ng aking bunso. Makailang beses ko nang pinagsabihan ito na sumama na sa amin sa pagbabalik doon sa isla ng Garuda. Ngunit talagang gusto niyang sumama sa inyo. Napag-isip-isip ko na din na kapag kasama ninyo ang aking anak, baka mas lumakas pa ang kanyang kakayahan sa gabay ni Nanay Candida. At baka may magandang patutunguhan din ang aking anak. Ibig kong sabihin, magbago ang kanyang landas na tatahakin. Huwag kang mag-alala, Dudong Butchok. Tulad ng sinabi ko, malaki ang aming respeto ni Nanay Candida dahil malaki ang naitulong sa amin ng matandang iyon at ng kanyang kapatid na si Tata Ingo. Kung gusto niyong malaman ang buong istorya, itanong ninyo iyon kay Nanay Candida. Nang marinig iyon ni Butchok, nangunot ang noo ng bata. Ang inaakala kasi nito na walang kapatid ang kanyang Lola Candida. Unang beses ngayon na narinig ng mga ito na may kapatid itong si Nanay Candida na may pangalan na Tata Ingo. Ngayon, naisip na ni Butchok ang mga dapat niyang itanong kay Nanay Candida. Naiisip na din ng bata kung anong uring tao ang kapatid ni Nanay Candida, kung katulad ba ito ng kanyang lola na bihasa sa mga karunungan sa mga aral o isa lamang itong ordinaryong tao. Ni minsan kasi, hindi nabanggit nitong si Nanay Candida ang tungkol sa mga kapatid nito. Sa oras din na iyon, umalis na din itong si Maki habang naiwan naman itong si Kiram.
Walang nagawa ang mga bata kundi isama itong si Kiram. Ngunit pinaalalahanan ito ni Nonoy na kung magpapakita ito ng masamang ikinikilos, hindi siya magdadalawang isip na patayin ito. Sa narinig, napangiti na lamang itong si Kiram habang masayang sumabay sa kanilang paglalakad pabalik doon sa bahay nitong si Tatay Kaloy. Pinayuhan din sila ni Tatay Kaloy na bigyan ng pagkakataon itong si Kiram. Baka simula nang magkaisip ito, purong pagpatay na lamang ang ginagawa nito dahil nga sa pagiging bayarang kriminal ng pamilya nito. Kaya gusto ng bata na sumama sa kanila. Maaaring nakita nito ang aspetong taliwas sa landas ng kanyang tinatahak. Maaaring gusto din nitong mamuhay ng katulad ng grupo nila ni BOTYOK na kahit na lumalaban sa mga masasamang mga nilalang at mga kampon ng kadiliman, nakuha pa rin ang pagiging masaya sa pagsasama ng magkakaibigan.